Magandang araw, mga kuya at ate ko. Ito nga pala si Kuyang Enforcer, ang public servant at kuya nyo sa kalsada. Ngayong Semana Santa, marami sa atin ang magbabalik mula sa probinsya papunta sa syudad. Kaya naman, narito ang advanced at practical tips para iwas hassle at abala sa biyahe. Alalay lang tayo, mga kuys, sama-sama natin gawing safe and smooth ang pagbabalik biyahe. Tip number 1, mag-advance booking ka ng ticket. Kung bus, ferry o eroplano man ang sasakyan mo, siguraduhin nakabook ka na pabalik. Baka maubusan ka pa o mapilitan ka pang bumili ng mas mahal na ticket. Tip number 2, i-check ang traffic at weather updates. Gumamit ng apps tulad ng Google Maps, Waze or MMDA application para malaman ang road conditions. Iwasan ang pwedeng magpa-delay sa biyahe natin. Tip number 3, iwasan ang peak hours ng balik biyahe. Kung pwede, umiwas sa Linggo ng gabi o Lunes ng umaga. Yan ang pinaka-traffic at siksikan. Try nyong bumiyahe ng madaling araw o tanghali para mas relax. Tip number 4, i-secure ang gamit at iwasan ang sobrang daming bitbit. Piliin lang ang importanteng dadalhin. Gumamit ng backpack o maleta na may lock at huwag kalimutang bantayan ang gamit, lalo na sa matataong lugar. Tip number 5, magbaon ng snacks at tubig. Magdala ng konting merienda at tubig para hindi magutom o mahilo, lalo na kung mahaba ang biyahe. Bonus tips, mga kuys, iwas sa sobrang alat, nakakauhaw yan. Tip number 6, power bank is life. Magdala ng fully charged power bank, lalo na kung gumagamit ng phone for maps, updates o tawag sa pamilya. Tip number 7, mahabang pasensya at respeto sa biyahe. Hindi lang traffic ang kalaban natin, mainit din ang ulo ng ibang pasahero, pero tandaan, ang chill na biyahero ay panalo. Tip number 8, mga kuys, iwasang mag-post ng real-time location. Para sa safety mo, huwag munang i-post kung nasan ka, lalo na kung solo traveler ka. I-share na lang after makarating para iwas unwanted attention. Last tip, mga kuys, at ang pinaka-importante sa lahat, pray before the trip. Walang masama sa dasal. Ialay ang biyahe mo sa itaas para sa ligtas, smooth at maayos na paglalakbay. Tandaan, ang dasal ay hindi huling option, kundi unang hakbang. For more traffic tips, i-follow nyo lang si Kuyang Enforcer sa Facebook, YouTube, and TikTok. Ingat!